Ang SMNI ay kilala bilang malakas na boses na lumalaban sa komunistang teroristang grupong CPP-NPA-NDF, partikular na sa programang Laban Kasama ang Bayan. Ngunit sinabi ni Pastor Apollo C. Quiboloy na ang SMNI ay tumutulong para sa nation building ng bansang Pilipinas, tumatayo para sa kabutihan at walang ginagawang masama.
Ang SMNI, mabuti ba? May masama bang ginagawa ang SMNI? Ang kasalanan ng SMNI, nagsasalita ng totoo, kasalanan ba yun? Para sa mga sinungaling at mga korap, ang SMNI ay masama. Oh. Pero para sa mga katulad ko, tumutulong for nation building, oh, sinusugpo ang masama, eh, SMNI, siya lang siya ata ang boses ngayong nananatili. Pagkatapos gusto mo pang ligwakin? Gusto pa ninyong ligwakin ang SMNI? Eh masama kayo. Niligwak na nga ninyo ang Facebook, pati ang YouTube namin. Mga masasama kayo. Oh, wala naman kami ginagawa diyan kundi magturo ng good manners and right conduct. Ituwid ang hindi matuwid. Tulungan ang ating pamahalaan. Oh, lahat yan kabutihan. At hindi tayo nababayaran para gawin ang masama. Tumatayo tayo para sa kabutihan. Walang istasyong ganyan sa Pilipinas.